So, ayan, nandito na naman tayo. Ito na naman ang lilinisin <laughs> natin. So, papakita ko sa inyo kung paano ko tinatanggal yung ano niya, bituka niya. Ha? So, ganito lang. Itong ulo, dito sa may liig, puputulin ko lang yung ano ng bituka. Tapos, dito sa buntot, pangalawa, tusok uli. Yan. Tapos may mga hibla dyan. Yo, ayan. So, ayan. Ito po ang tinai ng ano, <laughs> bituka ng hipon. Yan, yan, oh. So, talagang may bituka po ang hipon. So, ulitin natin dito sa may ulo. Anuhin mo na kutsilyo yung may liig. Yan. Yan, naputol na. Tapos dito sa may buntot, sa pangalawa, pwede naman sa una, pero dito ko inaano palagi sa may pangalawa kasi mas mabilis. So, susundutin mo lang siya, ganyan. Yan. Ayun, yun, lumabas na. So, yun. So, ito, lumabas na yung ano. Ito yung bituka ng hipon. So, yan lang. Yung ano dyan, paggagawa, pagtatanggal ng bituka. So, yan. So, ano na pala to, pang last day natin sa ginagawa nating 30 days challenge. Yan. So, ano na, natapos din natin yung ating 30 days challenge na ginagawa. At yun. Masaya naman at nakaraos tayo. Tapos natin yung ating challenge, ano. At yun nga ang ano natin, take away. Ulitin ko na naman, yung take away talaga natin is yung knowledge sa isang process na kailangan mo talaga siyang gawin daily at bibigyan mo siya ng timeline o ilang days, ilang weeks mo siya gagawin, tiyak na maano mo, may mararating ka sa gusto mong, sa ginagawa mo. So yun nga, sinasabi ko lagi is tulad ng halimbawa, gusto mong aralin yung isang software na kailangan mong o feel mo na makakatulong sa trabaho mo, ang maipapayo ko is gawin mo siya ng Aralin mo siya ng isang oras araw-araw o twice o thrice a week. Pero mas maganda talaga na araw-araw. Aralin siya araw-araw within 30 or 60 days. So, yun. Sigurado at sigurado akong ano, may makakamit mo yung gusto mong ano, o may matutunan ka talaga sa software na gusto mong aralin. So, tungkol naman sa kung paano mo siya anuhin o guide, alam ko naman na mahirap talagang kapain yung software, lalo na pagbago ka at wala kang knowledge sa YouTube. So, ang ginagawa ko lagi is siyempre may laptop ako o computer, tapos yung process na o commands o yung paraan kung paano gagawin yung isang bagay sa isang software. Ang ginagawa ko is sinisearch ko siya o papanoorin ko siya sa cellphone ko, sa YouTube o sa mga website na may mga tutorials tungkol sa isang software na yon. And then, ginagawa ko siya sa ano, sa laptop o sa computer. So, yun ang lagi kong ginagawa pag may mga gusto akong ano, aralin o gusto akong, kasi hindi ko naman lahat ng ano sa tulad ng software na ginagamit ko sa office, yung AutoCAD, halimbawa AutoCAD sa gagawa ng drawing, hindi lahat ng ano sa AutoCAD is alam ko. So, ang inaaral ko lang talaga sa software na yun is yung lagi kong gagamitin sa scope ng trabaho ko. Kasi kung hindi ko naman siya magagamit, pag hindi ko din kahit paaralin ko siya at hindi ko naman siya laging nagagamit, makakalimutan ko din siya. So, kaya yung ang ginagawa ko is, minsan pag may mga commands na gusto akong anuhin na bago sa akin, yun ang ginagawa ko. O-open ko siya sa cellphone ko, papanoorin ko siya, ang video niya, tapos at the same time, pinapractice ko siya sa computer. So, yun. Mas madali ko siyang naaaral.
Kahit sa ibang software, ganun din ang ginagawa ko. Yung, halimbawa, yung sa SketchUp, madami namang mga process sa SketchUp na hindi ko alam na minsan gusto ko siyang gawin. So, ang ginagawa ko is pinapanood ko muna siya sa YouTube o sa mga website na may mga tutorial. And then, as well as ginagawa ko siya kasabay ng panonood ko sa YouTube o sa mga tutorial na pinapanood ko. So, ayun lang ang ano ko, ang process ko din na gusto kong i-share sa inyo. So, lahat naman ng soft skill o hard skills ay napapag-aralan. So, ang ano lang doon is pipiliin mo kung ano yung sa tingin mo makakatulong sa iyo, lalong-lalo na sa pag-grow mo ng finances mo. So, doon mo siya ibabase. Kasi hindi naman pwede na ang aim lang natin sa pagtatrabaho is magkaroon lang ng trabaho. Ang dapat ang gugustuhin natin i-aim is magkaroon tayo ng progress sa ating trabaho, sa ating skills, at sa ating finances. At dapat i-embrace natin yung mga bagong challenges o scope of work na ibibigay sa atin. So, yun lang ang maipapayo ko sa inyo. Hindi naman tayo talaga ano na sa trabaho kasi nasa mid 40s pa lang tayo. Work experience natin is 18 years pa lang naman, 18 to 20 years. So, maano pa, hindi pa talaga siya season na work experience. Pero yun ang maipapayo ko sa mga lalong-lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang maghanap ng trabaho at yung mga nasa field ng furniture na na gustong mag ano doon, excel doon. Dahil nga wala kang choice at napapunta ka talaga sa mundo ng furniture. <laughs> Alam naman natin na hindi lahat ay nagkakaroon ng chance na mapapunta sa field na trabaho na gusto nila. Yung iba is wala talagang choice at kailangan mo talaga ng ano, kailangan mo talaga ng work experience o kailangan mo talaga ng ano, ng pera o sahod. So maintindihan naman natin yun. So ang pinakamagandang gawin mo dyan is work around. Tingnan mo kung anong kaya mong gawin. Alam mo naman sa sarili mo yun kung may maaabot ka pa. Lalo na lalo na sa mga aspiring designers dyan. Maraming mga opportunities pag ano sa field ng furniture design. Kailangan mo lang talaga siyang bigyan ng oras at kailangan mo magpakatotoo at mahalin mo siya. Sigurado ako na may mapupuntahan ka, may mararating ka talaga. Alam ko, intimidated tayo minsan kasi nga, lalong-lalo na pag yung degree na kinuha natin is hindi talaga siya angkop o akma sa pagde-design ng furnitures. Pero ang pagde-design ng furniture po is ano naman, hindi naman siya talaga kailangan na meron kang degree. Oo, advantage yun sa mga ano, sa mga halimbawa product design o furniture design holder or interior designer o mga architects. Advantage sila doon kasi nga mataas yung ano nila, mataas yung knowledge nila sa theory of design. Pero hindi yun siya hadlang para sa mga graduate lang ng draftsman, drafting, o kahit pa wala kang degree na gusto mo talagang mag-design ng furniture. So, wag kang panghinaan ng loob. Ako din naman, hindi din naman ako talaga ano, hindi talaga ako for graduate ng architecture or interior design lang, interior design man. Ang kurso ko talaga is technical ano, industrial technology, major in technical drafting. So, pero nung nagsimula talaga ako sa furniture is dahil nga wala akong choice na makapasok sa ano, sa architecture firm. So napupunta tayo sa furniture. At yun, in-embrace ko naman siya.
In-embrace ko siya, binigyan ko siya ng ano talaga, minahal ko na siya. And yun, nakarating tayo sa India. So yun lang ang ma-share ko sa inyo. So ito po pala yung mga bituka ng ano, mga bituka ng hipon na natanggal ko. Oh, yan. So ang hipon po ay may bituka talaga. So kailangan yung anuhin nyo, linisan nyo, alisin nyo. So sa hindi nakakaalam, ang hipon ay kumakain, madumi ang kinakain. Kaya masarap. <laughs> Ang mga hipon po ay scavengers ng ilalim ng dagat. So ayun. Ayun lang. So ayun, nalinis ko na yung ano namin, 1 kilong hipon. At naipakita ko na din sa inyo kung paano natin lilinisin yung 1 kilo ng hipon. At paano natin lilinisin yung hipon at paano natin linisin yung tawag dito, isda, tilapia, paano magalis ng ano, kaliskis, magalis ng bituka at hasang. So hanggang sa susunod, ingat po tayo palagi and God bless and bye-bye. So ayan, maliligo muna ako mamaya at magluluto.